At the age of 60, on the morning of March 2nd, 2024, due to a myocardial infarction or a heart attack.
Tunay na dahilan ng biglaang pagpanaw ng veteranang aktres na si Jaclyn Jose, atake sa puso at hindi umano agad naidala sa ospital dahil mag-isa lamang ito sa kanyang kondo. Ayon sa mga balitang kumakalat ngayon, nagpaalam umano ang kasama sa bahay ni Miss Jaclyn Jose upang mag-day off, kung kaya naman mag-isa itong naiwanan sa kanyang kondo. Nagbigay na rin ng statement o pahayag ngayon ang anak ni Jaclyn Jose na si Andie Eigenmann. Ayon sa kanyang naging statement, "Her undeniable legacy will definitely forever live on through her work, through her children, through her grandchildren, and the many lives she's touched. She herself, her life itself, was her greatest obra maestra." Agi ng mga sinabi ni Andie Eigenmann sa kanyang press conference. Sinabi rin ni Andie Eigenmann na atake sa puso ang ikinamatay ng kanyang mommy na si Jaclyn Jose. Marami naman ang nalungkot, lalo na ang mga katrabaho ni Miss Jaclyn Jose sa biglaan nitong pagpanaw. Isa na nga dyan si Gardo Versoza na nagbigay ng kanyang pagmamahal at nagbahagi ng kanilang larawan sa social media. Ani ni Gardo, "Mahal na mahal kita Abe," with crying emoji at broken heart. Masakit na paalam. Magkukwentuhan pa tayo, di ba? Sa nakakabiglang pagpanaw ng veteranang aktres, ibinahagi naman ng mga netizens at ng kanyang mga taga-suporta ang mga throwback photos ni Miss Jaclyn Jose kung saan kasama nito ang kanyang mga apo. Napakaganda umano ng pagpapalaki ni Jaclyn Jose sa kanyang mga anak. Single mom si Jaclyn at talagang itinaguyod niya ng mag-isa ang kanyang mga anak, sinuportahan sa kani-kanilang mga karera. Inalala din ng mga netizens nang magdesisyon si Andie Eigenmann na manirahan sa isla sa Siargao. Noong una ay hindi pabor ang veteranang aktres sa desisyon ni Andie, ngunit patuloy niya itong sinuportahan. Bagamat may pag-amin sa side ni Miss Jaclyn Jose na siya'y nalulungkot dahil hindi niya nakakasama ang kanyang mga anak, ay hinangaan naman siya ng mga netizens dahil napaka-supportive na ina umano ni Miss Jaclyn sa kanyang mga anak.
Kumakalat din sa social media ngayon ang naging post noon ni Rudy Baldwin kung saan mayroon umanong na-predict ito na isang veteranang aktres ay mamamayapa. Usap-usapan nga ngayon ng mga marites ang naging prediction ng kilalang manghuhula na si Rudy Baldwin sa pagpanaw ni Miss Jaclyn Jose. Marami ang kinilabutan nang muli nilang balikan ang pinost ni Rudy sa kanyang Facebook account noong nakaraang buwan tungkol sa pangitaing sangkot ang isang veteran actress. Bahagi kasi sa kanyang naging caption, "Showbiz Vision, isang kilalang veteranang artista na hanggang ngayon ay nakikita pa din natin siya sa telebisyon. Babae ito at may magandang maamong mukha. Isang trahedya o aksidente ang kanyang ikakasawi. Hindi pa ito matanda at sobrang sikat ito dahil ito'y veteranang artista din." Hindi naman maiwasan ng ilang netizen na maikonekta ito sa biglaang pagpanaw ni Jaclyn Jose.